Kain mga kapanay! Nagluto pala ako ng chicken karahi. Ayan. Nilagay ko na rin siya sa kanin. Hindi na ako naglagay ng mangkok dyan para isa din sa din. Ayan. Inisang lagay ko na lang siya sa isang plato. Hmm, ganyan ang itsura niya. Maraming mga spices pero ang sarap nito. Tapos syempre meron tayong malamig na malamig na Coca-Cola. Kain tayo mga kapanay! Ang sarap talaga ng pagkakaluto ko ng chicken karahi. Tinikman ko kanina. Pagka gusto nyo mapanood ang aking pagluluto ay message na ay P M lang kayo dyan at P M talaga. Comment kayo dyan at aking ipopost ang aking pagluluto ng chicken karahi. Kaya nga na baka ma-stress kayo ha sa panunood. <laughs> Kain. Sarap talaga. Kahapon, ang niluto ko, beef karahi. Kalahating kilo lang siguro binili nung bayaw ko na yun. Sarap. Nung naluto ko, isang kain lang namin ng mga anak ko, ubos. Nagbigay lang ko ng konti sa baba. Naubos talaga namin. Al ano, alhamdulillah, ang lakas na rin kumain ni Usman ng, ng baka, ng karne. <laughs> Dati, hindi man nag-uulam yung kabud, kabud itlog, toyo, ganyan. <laughs> O kaya ang alam lang iulam, itlog. Ganun lang dati si Usman. Ngayon, natututo na siyang kumain. Sarap. Sa manok naman, hilig nun hita. Kaya pag nagluluto ako, sa kanya lahat ng hita. Sarap. Kadalasan talagang chicken karahi, alang masyadong sarsa, ano? Pero dahil nga mahilig yung mga anak ko sa sarsa, saka mga biyanan ko, kailangan maraming sarsa pag nagluto ako. Para mas ganahan sila. Kasi pag konti lang sarsa, saglit lang ubos na, lalo na sa roti. Eh halos ibinababad yung roti sa sarsa, kaya pag konti lang, ubos agad. Eh pag marami, ayun, maraming makakakain.
Sarap talaga ng Coca-Cola, no? Ay, sira ang diet. <laughs> Mag-treadmill na lang ako ng isang oras dahil dyan sa Coca-Cola. Ang sarap. Ang anghang nga lang. Maanghang na masarap. Beef sana uli iluluto kong karahi, ano. Kaso naman, yung bayaw ko, hindi niya nabasa message ng asawa ko kagabi na ibili ko ng beef. Ngayon kasi sabi ng bayaw ko, alam mo, Bobby, nung isang araw, nung nagluto nga ako ng baka, sinabi niya sa akin, alas sais pa lang bumili na ako, sabi niya. Kasi ngayon, alas otso, wala nang beef, sabi niya. Hmm, talaga, sabi ko, dati kasi kako, nag-o-open yung nagtitinda ng beef na yon ay alas nuwebe. Ngayon daw, alas nuwebe, ala na, kaya maaga daw siyang bumili. Tapos pagkabili niya, natulog daw siya, ika sa akin. Kaya nung minessage ko kanina umaga, alas siyete, eh alam ko, baka ubos na yon pagka bibili pa siya, di ba? Kaya ang sabi ko na lang, ibili na lang muna ako ng chicken. Marami rin dito nagtitinda ng baka. Kaya nga lang kasi, sarap. Sino mahilig sa buto ng manok na malambot? Ang sarap na. Hmm, tunog. Kaya lang kasi, yung binibili namin ng baka, kumbaga, di ba sa palengke, yung mga nagtitinda ng karne, di ba may tatak? Tinatatakan muna. Yung approve, ganon. O, ganon din dito. Marami rin nagtitinda ng baka, kaya nga lang, doon kami bumibili sa pwesto na may mga tinatakan na na ganon. Tapos, dati rito, tuwing Tuesday at Thursday lang may tindang baka na ganon. Ngayon daw, sabi ng bayo ko, ah, Tuesday, Wednesday wala. Tas lahat na ng araw meron. Sarap. Mm, ang sarap ng chicken karahi with cola.
Bukas magpatola naman ako. Saka miswa. Lagyan ko ng patola yung miswa. Dinalan ko si Ami ng ulam eh. Ganado. Shukriya, sabi sa akin. Shukriya, sabi niya. Thank you yun. Thank you. Pag niluluto ko Pakistani food, binibigyan ko sila. Pero pag niluluto ko sinigang, ganyan, adobo, hindi ko binibigyan. Kasi baka hindi rin nila magustuhan. Dati binigyan ko adobo, pero sa sinigang, duda akong magugustuhan. Hindi sila mahilig sa ganun eh, sa soup na ma, ma, ano, maasim. Sila kasi dito, ang soup nila, meron pa rin chili powder. <laughs> Wala na. Hmm, sarap. Nakaraos na naman. Alhamdulillah. Yan lamang mga kapanay.